What's up mga kainsan? Mga kainsan, magandang hapon. Yan, kumusta po? Tayo po may dalang timba at tayo po ay kukuha ng itlog. Yan, ano mga kainsan, lalagyan ko ng dayami para po hindi mabasag. Ngayon po mga kainsan ay ano, halos sa <coughs> pagkakadami po mga itlog ng manok. Alam mo kung bakit mga kainsan? Dahil sa mga tulyapis. Yan, ganyan. Yan ang dami po. Tayo po ay umuwi rin kanina mga kainsan, alas 12. At si Mrs. po ay mabibili ng ano, mga kabantsinilas po. At yung mga ano mga kainsan, medyo sinwerte po tayo sa ano, sa sitaw mga kainsan. Ang daming pitas ng sitaw mga kainsan. Ay medyo maganda. Ay sabi ko isang pitas ay ipamimili namin ng tsinilas. Si Mrs. na po, iniwanan ko na po dun. Siya na lang po ang mamimili. Yan. Kami po ay aahon sa bukas sa Palali, sa Busal mga kainsan, kung alam po ninyo yun. At kasama po natin ang mga team dagatan dito sa Tayabas. Ay ang idodonasyon natin naming mag-asawa ay tsinelas po sa mga taga doon. Malayo po yun, mga 2 oras pong lakaran. At diretso bisita na rin. Ang masama mga kaisan, si tatay pala ay hindi makakasama. Ay diretso bisita na rin sana dun sa mga niyugan na tinanim ni tatay nung siya ay binata pa. Ay halos sa 10 years na ata din hindi nakakapunta. Na umalis daw siya ay nabunga na. Baka po siguro ganito kalalaki. Ganito oh. Ang tatay ko po mga kaisan, simulat sa pool, simula binata po, yan po ay masipag. Yan. Ay pupuntahan natin po bukas. Nakakaano nga lang po, hindi po makakasama sa tatay at mag-aani. Yan, ito, yan, mga kaisan oh. Kaya po ang itlog nila, malaya na po sila ngayon. Kaya po ang itlog nila ay panay na panay. Ano? Kumusta? Ha? Kaya ano? Malaya na kayo. Yan ang sinasabing kantang kung malaya na, kung malaya lang ako. Ano? Ang mga butsin ninyo busog na busog na ay. Oh, alam nyo, yan ang tipid ko sa inyo ngayon. Yan ang tipid ko. Wala, hindi, wala kayo isang linggo ko na po hindi napapakain ito mga ito. Apakabig at dali ka. Ano, nahan yung mga bagong alpas? Ha? Madali. Yan ang tataba ninyo. Ano?
Ay, wala po nandudugas dito mga kaisan. Wala nandudugas. Maigi. At ito po tabing bahay ay takot po dito. Takot. Aba, ay pagkakadumi, walising-walising na pala. Baka po may biglang bumisita ay aba. Kaya insan na yan, pagkakalamog sa inyo, nagkalat ang ganari. Oh. Ayos lang po ang kalat ay layak. Wag lang yung mga sako-sako at talagang nakakaadwa ay. Sabihin naman din ay aba, nakakaadwa ang inyong harapan, walis-walis. Ano, kumusta? Ha? Ano? Ano? Nahan yung iba? Kurrrr! Kurrrr! Nahan yung iba yung kasamahan. Ay, naghapon na yung iba. Oh. Ano? Ba't kayo nakahapon na busog? Ha? Ano? Kumusta? Ay. Atin pong iikutin at dito sila nangingitlog. Hindi naman kayo dito sinasawa. Kinukubra. Walang Diyo. Ay, ako ilag din ay. Wala naman kayong kubra na babagat dito, mga manok. Ha? Ano, wala. Wala naman. Ang sawa po, nasabit sa ganyan, no? Nasabit sila. Ano? Ya, mga kaisa, naay po ang mga itlog. Oo. Eh. Ya, mga kaisa, no. Pure organic po aray. Oo. Namumulot po ng itlog. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ano? Kumusta? Wala pa naman po tayo nababagat ditong sawa. 9, 10, 11, 12. Aba, ay marami na. Ano? Yan, ang tataba po ay, oh. Ito po yung nakakapagpawala sa atin ng stress at saka pagod mga kainsan ito, oh. Yan. Busog ay. Ano, kumusta? Busog na busog kayo. Yung pala mga kainsan ng ano, hindi namin napamili kanina, yung mga bata po doon nag-uuling. Mga kahangga po namin yung sa kabila, oh. Tatlo pong malalaki ng bata, eh, hindi daw po nag-aaral eh. Pinapabasa ko eh, hindi pa marunong eh. Ako'y napapaawa at yan ang hirap. Wariki 15 anyos na yung isa hindi pa daw napasok eh. Yung sa kabila mga kaisan, papakita ko sa inyo. Ayun, oh.
Yan baka ang ipamimili ni Mrs. Yun, mga kaisan, mga bata doon sa kabila, mga nag-uuling. Kahangga po namin. Mga dayo daw po yan, ewan ko taga saan yan. Ayun po, oh, ako'y napapaawa eh. Yun. Nagbibinta nga sa akin ng orchids. Ay, sabi ko eh, nabili natin kahit <laughs> pambili daw ng bigas, eh, napapaawa din naman ako. Aba, ikaw nga ang walang pambiling bigas mga kainsan, aba eh. Nabili ko kahit sabi ko eh, <laughs> wari ko namang orchids na yun eh, galing din din sa niyugan ay. Ayos lang. Binili natin yun. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Naalala ko naman mga kaisan ang kwento ng itlog sa abroad ay noon. Kami hindi binigyan ng budget ng isang linggo. Para bang nagastos namin yung pera. Yung pala budget na namin pang isang linggo, akala namin ay or aba isang linggo birong ano. Yan. Shout out kay Kuya Kim. Isang linggo ang ulam namin itlog. Ah, nangangati ang singit. Oo, mga kinakaliskis ay. Ah, eh. Wari ki sabi ki pag may isang linggo pa, eh, buni na ari. Aba, nakakakaliskis ng singit. Oo man, mga kaisan. Ulam namin tanghalian, itlog. Hahatiin namin yun, pag-aapatin. Ah, talagang shout out sa mga nakasama ko sa abroad. Kay Kuya Kim, kay Hasim, Indiano. Tapos ay, <laughs> kaya naman biro. Ay dito sa atin ay sagana, sa bukid, sabi ko ay, sa abroad ay noon ay talagang kaya naman experience din. Isang linggong itlog, Sabi ko, ay, magkakapakpak, walang Diyo iiputan ata ninyo ako ah. Ay, kalahating timba ang itlog mga kainsan, oo, yan. Dadami. Yan po palang, ano ay pagkabilis makapagpaitlog. Yang, anong pangalan nito? Yang palay na laglag. Aba, sinisiksik pa naman ang itlog nila. Mga kaisan, Ano? Aba, walang Diyo iipot ata ari. Pagkakabang eh.
Abay, sa ari ko, sa Middle East naman mga kaisan ay ano ah. Hindi ka dun makakagalbot ng gabi at saka talbos ng kamote, wala. Puro buhangin. Apakadami oh. Nasa baka 30-han. Wala dong gayon. Kumbaga makalabas kaya at makagalbot ng gabi at igigisa ko kahit sibuyas at bawang lang, wala. Lahat ay bibilhin mo. Kaya saludo ako sa lahat ng OFW. Diyan ay ano, maraming experience na minsan ay dalawang araw na halos walang kain, tipid na tipid. Oh, dahil sa budget, minsan ay hindi kayo bibigyan ng budget. O kaya ay delay ang sahod. Oh, yung iba lang ay hindi nag-aano. Hindi naman lahat. Yung iba lang ay hindi nagsasalita. At syempre, pag sinabi mo sa ako yung hindi ko sinasabi sa Pilipinas ay pag sinabi mo sa Pilipinas mga kainsan ay ano? Siyempre mag-iisip pa, mag-iisip. Ay ang nanay at tatay may tataas ang presyon. O ay kung masugod sa ospital, hindi dagdag pa rin yun. <laughs> Oo. Kaya pag ako may problema doon sa abroad, hindi ako lang nakakaalam. Aray ko, walang Diyo pagkaingay ay. Oo. Ako lang nakakaalam mga kainsan. Kahit si Mrs. hindi alam. Di nalalaman ito pagtapos na. <laughs> Nangakalabos nga tayo dun ay. Dahil ano, runaway, kinasuhan kang runaway. <laughs> Pero hindi naman, ay ang hirap din. Kaya lahat ng OFW, saludo. Yung lagi kong sinasabi, lahat ng ipinapadala ng OFW na pinapadala ng pamilya sa Pilipinas, ilagay nyo sa maganda. Oo, ilagay nyo sa maganda. Para kasi yung mga iba dyang OFW, nag-aano na yan. Siyempre gusto na rin umuwi sa Pilipinas. At para makasama rin kayo, yung pamilya nila. Oo, yeah. Ay kaya lang ay tiis-tiis nga lang. Yeah, mga kaisan, yung mga itlog, oh, nasa trentahan. Pagkadami, kita'y iikot pa. At dito'y hindi mawawalan pa dito. Nakakita na minsan ako din sa puno ay. Aba, pagkakalat-kalat naman. Yeah. Yan ang kalat. Ano? Sasaraduhan ko na kayo. Nakakasaka na ulit tayo mga kaisa ng alas 5 ng madaling araw, alas 4. Gawa ng wala ng ahas, ako hindi natakot. Ay, nung minsan ako'y alas 7, alas 8 na nasaka. Ay, pero ako'y nababarino din at sabi ko tanghali na. Ay, kaya laang ay, aba, ay ako naman ay baka biglang mahalbot yung aking paa ng ahas na malaki. Aba, Diyos ko po.
Ay, wari ko'y tarang. Ang dami nga napapasiksik doon. Ay di ang nangyayari mga kainsan. Kumbagay, ari kalye, kalye, ari kalye. Biglang gaganon yung kubra sa mga nakamotor. Ay, haklit. Nang daming ano, na aksidente. Wari ko'y dalawa ang na ano. Tapos ay yung iba'y lakad ay dinadali din. Yan mga kainsan. Dito sila nangangaybot. Yan. Kaibutan nila yan. Oh, tamo naman. Nakapagpakain na kaya yung dalawang kambal ng baboy. Wari kayo nakapagpakain ha. Ano? Ay, walang Diyo. Ilitsyonin na pala kayo ah. Ay! Ilitsyonin na. Ano? Ay, si Marites. Saan ang anak mo? Iya. Ay, patatabasin ko ari kay Kambal. At baka mamay pamugaran din ng ahas. Kailangan ay sa ganito kong mga kainsan ay. Sa ganito na nga sila namumugad ay. Patatabasin natin ari. Sa mga nagtatanong nga pala kung saan daw natapon ang dumi ng baboy. Aba, hindi po yung diretso sa pailog. Gusto mo pong ikaw ay makalabos. Bawal po. Yan. Yan po ay pinapatakan ng dumi. Tabi po sa mga kumakain. Pasintabi po. Yan. Yan po ay tubig laang. At yan, dinadakot ang dumi. At silbing pataba din po sa gulay. Doon. May hukay po sinda Kambal. At yan ay bawal po sa pailog. Kalabos ka, bawal sa DENR. Mapapatabas ko aray. Kailangan po ay laging hawan ay. Hindi na po pwede ngayon ang kumbagay masukal. Nako po. Ay delikado. Ayun, yung mga manok namimilapil pa rin kahit gabi na oh. Namimilapil pa rin. Ako'y mga kaysa na ano, nakapagpa-check up din at ako'y inubo. Abay, ngayon daw ba yung ubo'y nakakamatay? Yung akin na may ubong ano, ubong laki kung tawagin. Dalandala po sa buko ng kalamansi. Sa Centuris na ay po, oh, kalamunding.
Okay. Hey. Pili muna tayo. May dumating po tayong bisitang dalawa. Ay hindi ko inabot. Pasensya na po. At ako po ano, les ngayon maghapong ito. Pasensyahan na. Sabi ko bumalik ay Lunes dahil Linggo, Sabado po at Linggo wala po ako dito sa bahay. Hindi po niyo ako dadatnan. Kunwari namimilapil ay. Abot hanggang doon. Sa kabila mga kaisan doon. Tapos ay yung iba na doon sa kabila ay pagkakalayo ng abot. Uy. Marami ba? Ha? Ay, nalaglag ka na, tamo ka. <laughs> Kitang-kita ka sa video. Uy. <laughs> Namimilapil yung iba, hiwa-hiwalay ay. Malawak ang area naman nila ay. Ah. Padaan ako. Ah, diyan na, may istorbo kayo. Ah, diyan ako dadaan. May kiraan nga ako. Ah, tinutuka pati asula oh. Hala, gabot. <laughs> Wala nang pakapakain. Hindi ko na po pinapakain. Ah, sariling sikap. Ay, paano mga kaisan? Tatapusin ko na aray. Tayo naman po ay magpapakain ng baboy doon sa kabila naman. Ako ngayon mga kaisan ay 84 kilos na. Abay, ako'y nag 91. Ay, sa buhay, 91. Ako'y ano na, 84 na. Abay, paano naman ako hindi papayat mga kaisan? Pupunta ako doon sa kabila. Nandun ang baboy. Ay halos sa 25 minutes na. Pupunta ako sa area number 2. Halos kalahating oras din. Number 3. <laughs> Ay, talagang daig pang nag-gym. Ay, paano mga kainsan? Tatapusin ko na aray. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Salamat po. Pagkakadami pong nahapay ninda kambal na saging. Oh, ah.
Bukas i-deliver yan, bukas i-deliver.
Dagsa po ay. Ay, una na, iiwanan ko ang tricycle.
Oo.
Iwanan mo pati ang kalahati dyan ng itlog. Iwanan mo na dito.
Ito, bibigyan ko dalawa.
Ah. Eh.